Ka-barber, na good morning po, good morning. Po kami sa aming biniling lote ng aking misis. Na po nila.
Ano, uh, uh,
Ito po. Yan po yung aking tiyaga ah, sa paggugupit bilang isang barbero. Ito po, pakita ko po sa inyo. Yan po sila. Medyo malaki-laki po pala ang tabasin ko, ano. <laughs> Yung mga puno-puno. Ayan, palilinis ko nga ho.
Mm.
Maraming basura.
Mm-mm.
Ito, ito, ito.
Nakita nyo na.
Uh,
Yung sa nakita namin doon eh.
yan, nandiyan mo sa'yo.
Ah, ito ang muson.
Manhole yan, ha?
May ma manhole yan.
Ah, man manhole.
Manhole yan. Uh,
Uh, manhole.
Paano manhole siya?
yung tapunan ng, yung may culvert sa ilalim, tapunan ng tubig.
Yung yung
Ah, oo, oo, oo. Tapos doon po sa dulo,
na
Ah, ito mo, yes, para malaman mo.
pwede makita. Para makita ko.
Uh, tama.
Hindi ko si Mang Boy ang ano na ano.
Di man ito.
Ah, si Mang Boy pa din.
Uh.
Ah, ito po mga kabarbers ang muson.
Ito ang muhon na, oh. Ayan, ayan, ayan.
Muhon. Hmm?
Ayan, ayan.
Ah, oo.
Ayan. Ayan ang muhon. Sa kahoy nito, basta't nandito.
Oo, yung kahoy na yan, ano.
Oh. Inyo itong kahoy na yun. <laughs> Mm.
Oo, um, tapos doon ho yung isa, no.
Oh, nandito yung isa na yan. Tatandaan lang.
Mm.
Yung isa, nandito.
Tandaan nyo. At patatabasan ko na rin.
Ang pinakang tabi, oh. Ay, ito, ito. Ayun, yun. Nandito, ito, ito. Dito.
Mm.
Ano?
Yan ang mga kabarbers at hinahanap po namin yung muson.
Dito. Pinabas na.
Mm. Ito po ang balak po namin dito ni Missus ay gagawin po naming apartment.
Uh, pwede. Manipis lang naman ito tabasan.
Apartment po to. Mm.
Ito yung muhon, oh.
Mataas lang talaga yung ano.
Hindi lang namin makuha, pero nandiyan ho yan. Yan.
Diyan ho talaga ang muson niya, no?
Oh, ayan.
Ah, diyan ho daw ang muson.
Oo. Ito, ito. Oh.
Mm. Pero sigurado ho talaga diyan, no?
Oo. Kasi tama po sa sukat doon.
Na walang. Mm. Baka mapaka baka mapakain tayo sa kabila.
Kung anong sukat niya, hindi po.
<laughs> Hirap, okay lang, no?
Oo. Hindi yan.
Mm.
Basta medyo iyanin nyo lang.
Mm. Pero lalagyan naman natin ako ng muson yan o ano?
Hati na lang kayo. Hindi po, baka ito nasa ilalim lang. Nasa ilalim mo nito ang
Mm.
ay, kaya pala wala, nandito sa babaw eh.
ang muhon.
Ah, diyan ho.
O, yun.
Ah, meron ho diyan.
Okay. Dito po kayo dumaan. Para
Ah. Yeah.
dito kayo. <laughs> Talagang guba.
<laughs> Gubat ho talaga.
Talagang ganyan.
Natagalan ho ata ito, no?
Oo, tagal na to.
Hindi nalinis. Yan, ito po yung aming nabili na property ni Missus Yan.
Yun ba yun? Ito.
Hanapin po natin isang muson.
Ito, ito.
Muson ba? Muhon. Muhon. Ano ba ang tawag talaga dyan? Muson, muson.
Muhon. Muhon.
Ah, muhon. <laughs> Muhon raw talaga. Ay, ang tawag dito.
Ay, ito po isa.
Di, tandaan mo di ha.
Oh, ayan o.
Para, para alam mo din.
Oh.
Mm.
Okay.
Six meters na kalsada niya.
six meter. Simula po doon hanggang dito.
Mm. Mm. six meter po no.
Ano yun? eight, eight twelve.
eight twelve.
Mm.
eight twelve.
At nilalagyan po nila ng muson.
Saan naman mo?
Tinatandaan na po nila.
Ayun, natangga.
Ano?
Ayun ang gusto niya.
Ayun pala, tanggal ang muson.
Tanggal. Hindi ho, dito yata.
Oo.
Hanggang dito kayo. Tanggal lang.
Natanggal na bunot no. Baka ganun din ho yung nangyari ho dun sa kabila no.
Baka matatanggal.
Nabunot lang.
Kasi nung pag-uho kayo ng pader.
Pader.
Mm.
Uh-huh.
Ay, malaki-laki ho pala itong punong ito ah, oh.
O, ayan. Tang kailangan po dito power saw. Pagbutan mo kayo.
Papawersuhan.
Yung ano naman.
Mm.
Bakal, oh. Oh.
Ito, ibabalik ko natin itong muson tatay na. Lalagay ulit.
Oo. Oh, oh.
Pwede ibalik ko natin para baka mawala pa ho.
Teka. Wala kami panghukay kasi. Kaya kami
Bareta ho sana.
wala, wala, naghihirap nga kami kumain.
Baka may ah, ah.
Wala.
Tatay, meron ho kayong bareta?
Wala.
Wala na. Yan, pwede naman ho dyan. Ipapatong na lang ho dyan.
Dito na.
Papaanuhan ko na lang ho. Yan.
Sa tandaan nyo lang, oh, sa tapat nito.
Oo. Mm-hmm.
Yan, oh, sa may saging. Oh.
Yan, ito ha.
Hmm, ito yung saging din, oh.
Mm-hmm.
Okay. Baka may mag-adjust, eh. Malay nyo.
Kaya nga ho.
<laughs>
Yan sila ho yung tagapag sukat po ng lupa ni Sir Benjamin.
Okay. Ma, maguhitan kaya ito. Para sigurado.
Oo.
May dala kayong ball. Oh,
May dala ang ballpen di.
Pilot. Ayun, maski ano.
Wala. Wala akong kadala-dala dito.
Pagdahon lang, hindi mo, baka mabura. Para maguhitan ko yung tapat nyo.
Mm.
Mawala man po yung kahoy, naka ganun sa pader.
Mm, may guhit na ano.
Ito, guguhitan ko. Baka meron dito ako. Ito na lang.
Yan, magkaba, magkameron lang ako ng bakat.
Hmm.
Kahit pa may ball, lapis, baka malapit ko.
Mm. Okay. Ay, balik tayo, balik. Yan po mga kabarbers. Ito po yung aming napundar na naman ni Missus Ayan. Barber ay tiyaga-tiyaga lang. Yan po yung aking katas ng paggugupit bilang isang barbero.
Yan po ha.
Mm-mm.
Medyo maano nyo na eh. Talagyan natin ng dahon para
Yan, lagyan na. Para bukas ko naman ho papaano na eh.
baka kasi
Mm-mm. Yan po mga kabarbers, shout out po sa lahat po ng mga barbero.
hmm. Ha?
Mm-mm.
Parang dito yan.
Ah.
Maligaw. Baka may ahas eh.
<laughs> Oo nga ho, baka may ahas. Yan po mga kabarbers, good morning po, good morning. Mga pot, medyo dahan-dahan lang tayo. Oh. Ah, konti na lang po yung ano, hahanapin. Ah. Shout out po sa lahat po ng barbero.
Kawad, kawad, kawad.
Ah, yan po ang katas po ng paggugupit bilang isang barbero. Yan, sa tagal ko na po nagugupit. Almost twenty-five years na po yata ako nagugupit.
Yan Ito yung katapat mo yun.
Ah, kahit papaano po, eh, nakakapundar po.
Ito po yung tapat oh.
Papasalamat din po ako sa aking misis dahil po siya ay napakahusay din mag-handle ng aming mga negosyo. At pagdating po sa budget, siya po ang nag-handle. Halos minsan no ay aalis po tayo. Ang laman lang ho ng aking wallet ay one fifty, twenty. <laughs> Pero kasama ko naman ang aking misis. Siya may hawak ng budget lagi. Kaya papasalamat ako sa kanya. Dahil napakahusay po niya sa budget. Yan po yung aming napundar na naman. Ito po. Napundar po namin yan. Salamat po kay God. Salamat sa blessing. At di niya po kami pinababayaan. Ito naman pong pinupundar namin para din naman po sa aming pam- pamilya, sa aking mga, sa aming mga anak. At gusto po namin balang araw eh, hindi po nila danasin yung aming dinanas. Dahil napakahirap buhay, lalo sa panahon ngayon.
Mga
Yan mga kabarbers, maraming maraming salamat po uh, sa lahat po ng customer ng Christian Anthony Barbershop.
tatlo. Tatlong
Salamat din po sa ng aking serbisyo bilang isang barbero sa mga nagpapagupit. Maraming maraming salamat po. Yan. Ako po lubos na nagpapasalamat sa inyo.
Mababa lang yung
At aking pagbubutihin pa po ang aking paggugupit.
saka na lang pag nagkapera, abangan nyo na pang taas.
Uh, De.
Ito po yung ano, para silip niyo yung ano niyo.
Hanapin mo dyan. Hi. Napuntahan natin.
Kawat daw, kawat. Diyan.
Oh, may kawat di oh.
Bali may muhon po doon. Ito po yung ano, yung, yung diretso, yan yung
Oh. Ayun yung mohon. Ito lang sa inyo.
Yun po yan, oh, yung kahoy pong yan ano.
Oo.
oh. Nasa baba nung kahoy na yun yung
At kukunan ko.
Ah, tandaan nyo ha.
pinakamuhon.
Mm. Ito po ano, ito.
Yan ang pinakang ano. Diyan kayo.
Ito po ano.
Oh, ayan, ayan.
Yan. Ayan po yung muson, amuhon.
Yan ang mohon. May kahoy.
Tapos diyan po yung isa.
Dito po yung isa. Ayun po yung katapat. Ayun o. Ayun yun. Dito isa. Ayun po yung katapat.
Ayan, okay.
Ayun o. Tapat po yun. Hanggang doon lang kayo. Huwag kayo lalampas.
Mm. Kaya nga baka mapa.
Uh, <laughs> ayun na.
<laughs> Oo, ayan.
Ayun o. Oh.
Ito pinakabon.
Oo. Muno.
Oo na.
Nandito po yung. Ito po ha. Huwag kayo lulusong. Manhol yan ha.
Mula, mula po doon sa muhon, thirteen seventy-four ang sukat hanggang doon.
Mm. Okay.
Tandaan nyo, thirteen
Opo.
thirteen seventy-four.
seventy-four.
Mm.
Dito naman, thirteen seventy-two, itong bukana.
thirty. Hmm.
Ayan, kaway muna po kayo. Yun. At yun lang po. Maraming pong salamat.
Ah.
De. Bye-bye.
Ah.
<laughs>